Pinuntahan natin ang bayan ng ALITAGTAG, Batangas, kung saan matatagpuan natin ang Invencion de la Santa Cruz Parish Church. Kasalukuyan din nilang inaayos ang kanilang plaza, mga kapanalig. Ang bayan ng ALITAGTAG ay isang bayan na matatagpuan sa ikatlong distrito ng Batangas. Ito ay isang bayan sa Batangas kung saan nakapalibot sa Taal Volcano. Kaya di nakakapagtaka na napakaraming resort ang nakapalibot dito. Kilala rin ang bayan ng ALITAGTAG sa mga pagawaan ng karosa o float na ginagamit sa pagparada sa mga okasyon. Ito'y may 19 na barangay na nasasakupan. Ang bayan ng ALITAGTAG ay isa dati sa mga barangay ng Bauan. At noong Enero 1, 1910 ay dineklara ang pagiging municipality ng bayan ng ALITAGTAG. Ipinagdiriwang din dito ang Sublian Batangan. Noong panahon ng Kastila, nakilala rin ang bayan ng ALITAGTAG bilang unang bayan na pinagtayuan ng mga Espanyol ng orihinal na replika ng Banal na Krus. At ang unang kinabubuhay ng mga tao rito ay ang pagtatanim ng tubo, pag-aalaga ng hayop, at pagtatanim ng mga bungang kahoy. Kaya tara mga kaibigan, samahan niyo ako sa biyaheng ito.
So what's up guys, yan, dito ako ngayon sa bayan ng ALITAGTAG at may pinuntahan lang tayo dito. Kung makikita niyo itong bayan na ito, masasabi ko, isang maliit na bayan pero malinis, maganda, maraming mga pinagagawa dito, maraming mga pagawain. Maganda yung simbahan at wala akong nakita. Yun nga lang, ginulantang tayo ng isang balita ng isang araw dahil nagkaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Ito yung pagkakahuli dito ng buy-bust operation regarding doon sa shabu na sakay din sa van na nagkakahalaga yata ito ng 15 million pesos o 15 billion pesos rather, o 13 to 14 billion pesos. So ganun kalaki yung halaga, no? Nakakalungkot isipin. But anyway, nangyari yon ng mga dalawang araw na yata ay nakalilipas. At itong buong lugar ng ALITAGTAG ay nilockdown daw for 2 days. Kakagabi lang nilip yung pagkakaban. Bawal pumasok lahat ng sasakyan dito sa area. Para, alam nyo na yun, nagbigay sila ng mga precautionary measure para hindi ma-evoke yung mga pangyayari at at least for the security na rin, the purposes ng mga tao dito. Yun yung nangyari nung nakaraang isang araw. Pero rather than that, kung wala man yung mga pangyayari na yan, ay isang barangay o isang bayan ito na napaka ganda. Napakasimpleng bayan. It's a fourth class municipality. Pero look at the charts, look at the playground. Inaayos nila and yung kanilang pamahalaang bayan ng ALITAGTAG and yung kanilang pamilihang bayan na nandito rin sa halos tabi-tabi lang yung vicinity nila. So, napakaganda dito. At ito naman, bayan na ito, eh bago dumating yung Taal, eh daraanan mo to kung galing ka ng Manila o dito ka dumaan sa area ng Cuenca. So, Cuenca, ALITAGTAG, yun yung sunod na bayan. So, dito tayo, marami na rin mga establishment na nagawa dito. Meron dito 7-Eleven, merong Alfamart, and almost makikita mo na halos lahat ng mga pamumuhay dito eh hindi na rin kapareho nung sa una. So, nakakatuwa, nakakatuwa. Nakarating tayo dito sa bayan ng ALITAGTAG at yung simbahan nila na bagong gawa, eh kinunan din natin ng pictures, dinrone shot natin at nakita natin ang ganda ng kanilang simbahan, maaliwalas, maganda yung loob at maluwang yung parking area. Malamig din yung area kasi puno ng halaman, puno po ng mga puno yung itong may parking area. Dito tayo nakapark ngayon. Kaya napaka tuwa ako. Kumbaga napakaswerte ko at ako ay napapunta sa bayan na ito. So sa mga taga-Alitagtag po, shout out po sa inyo and hope si Kapanalig Motorider na nandito po sa inyong bayan ngayon, eh natutuwa po ako at nagagalak. At ito ay kasama na rin po sa mga bayan-bayan na gusto kong puntahan, ikutin dito po sa atin sa mga karatig bayan ng aking bayan. Kasi Batanggenyo po rin tayo at gusto natin lahat ng bayan ay may pictures natin, magawa natin ng mga vlogs yung kanilang mga lugar para at least makita natin yung mga improvement na ginagawa dito sa bayan-bayan. So sa inyo pong lahat, shout out and magandang magandang araw. Inom po tayo ng maraming tubig kasi ganun pa rin po ang sabi. Marami pa rin. Marami pa rin yung pag-init. Ano, kaya kailangan natin talaga na mag-rehydrate. Kaya ako, ito po, bumili po tayo. Fit and right. <laughs> Uminom tayo, tapos may dala din tayong tubig dito sa sasakyan. So, sa inyo po lahat, kung hindi ka pa nakapollow, nakasubscribe, or kung ano man, doon sa TikTok natin, sa YouTube, sa Facebook, please follow po naman sa Kapanalig Motorider. Tulong na rin yun sa akin. So, sa inyo pong lahat, maraming salamat and see you guys sa mga susunod natin mga vlog. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.